Pakita natin kung saan na umabot itong pila mga kabayan. Kagabi sir, ganito pa rin kahaba, alas 12. Grabe no? So yung sabi ni sir, taga dito, alas 12 daw kagabi is ganito pa rin kahaba yung pila mga kabayan. So tignan nyo naman, umabot na dun sa gate.
Halos yung stock ko nga nauubos-ubos. Kung gaano karami yung kumakain sa Pasay, nako, ganun din dito sa Quezon City ngayon. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta pa rin dito sa
Grabe nga haba na ng pila oh. Papakita natin kung saan na umabot itong pila mga kabayan. Kagabi sir, ganito pa rin kahaba, alas 12. Grabe no? So yung sabi ni sir, taga dito, alas 12 daw kagabi is ganito pa rin kahaba yung pila mga kabayan. So tignan nyo naman, umabot na dun sa gate. Ayan oh. Ayan oh. At may mga parating pa no. Si sir nga hindi daw nakakain kahapon talagang ano. Napakahaba daw ng pila, alas 12. Grabe no. Ayan, tignan natin mga kabayan kung hanggang saan na umabot ito. Ayan oh. Ayan, pakita lang po natin. So doon, dalawang linya yan. Pwera pa itong pila dito sa may ice cream no. Ayan oh. Ayun yung ice cream. May pila din yun sa ice cream no. So pag umorder ka dito, may libreng ice cream ka mga bayan. Ayan. Haba. Oo, lalabas na sa gate yung pila. Pakita lang natin. Ayan oh, lalabas na sa gate oh. Oh. So tignan natin mamaya-maya kung aabot pa sa labas. Kasi nasa gate na mismo yan eh. No, tignan natin kung aabot pa sa labas. Yan, so papakita natin yan mga kababayan. Ito naman yung mga kumakain sa dining area. Yan oh. Siyempre dito may mga makikita nyo dito, may tent din no. Ayan. So may mga kumakain din dyan. Ayan sila sir oh. May mga galing po talagang ano no, mga galing sa trabaho. No, dito na dumidiretso rin. So may mga kita rin tayo mga estudyante. No. Ayan. Mga estudyante. Oh, tama, mga estudyante yung ano.
Yan, yung mga galing sa kanilang trabaho dito na dumidiretso po, no. Yun, sa ngayon, hanggang doon pa rin po sa gate yung pila, mga bayan. Yun, oh. So yan mga kababayan, kung inyong nakikita, mga nakapayong na itong ating mga kababayan dito. Yun, oh, hanggang doon may mga nakapayong. Umaambon-ambon po kasi ngayon mga kababayan, no. Ayan, pero talagang nakapila pa rin po sila, no, kahit umaambon. At matyaga pa rin pong maghihintay dyan para makarating dun sa may counter, no, at maka-order ng kanya-kanyang pagkain nila. Ayan, medyo umaambon lang po ngayon. Yan, no. At nakikita natin yung nakapayong na yung iba. Ayan, Diwata. Nakita ko kasi yung pila dun sa labas na talagang pinipilahan din kagaya ng Pasay. Anong masasabi mo dito?
Ayan, yun nga, di ba? Malinaw ito talaga sa inyong lahat na marami pa rin talaga kumakain sa Diwata Pares. Kasi nakita ko talaga simula kahapon, ngayon, nakita nyo naman gaano kapila. Ako nga mismo sa part ko. Super busy kasi lalo dito sa Quezon City, ano pa lang, bago yung mga tao ko. Ako talaga ngayon, nagluluto ako ng sabaw, nagtitrain ako para kung paano sila magsaing ng 25 kilos sa isang salangan lang. So, napakarami. Halos yung stock ko nga, nauubos-ubos. Yung supplier ko dito parang hindi nga makapag-suporta dahil naghahang na din yung mga kailangan ko nila. Pero, yun, nasusuportahan ko naman sa ngayon. Ito lang masasabi ko, di ba? Marami talagang kumakain dito sa akin. Super dami. Kung gaano karami yung kumakain sa Pasay, nako, ganun din dito sa Quezon City ngayon. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta pa rin dito sa Diwata Pares Overload Quezon City Branch. Ang kagandahan dito kasi ang dami natin bagong menu na talaga namang gustong-gusto nila pag natikman mo na. So talaga naman nagugustuhan talaga nila. Ang dami nating menu dito na bago na wala doon sa Pasay. So maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta.
Ayan, thank you, thank you, Diwata. Congrats. So yun guys, no, natutuwa nga si Diwata at na nagpapasalamat sa ating mga kababayan na patuloy pa rin po yung pagsuporta maging dito sa kanyang bagong bukas na parisan dito sa may Quezon City branch, no, mga kababayan. Talaga ng mga sabi niya eh, malaking pasasalamat niya daw at marami daw talagang kumakain, no, dito sa kanyang bagong bukas na parisan. Ayan, abangan po natin kung magtutuloy-tuloy pa rin po ang mga pagdami ng tao, no, dito. Ayan, abangan nyo lang po ang ating mga update. At kanina nakita nga po natin na umabot po sa may gate, no, yung pila kanina. Maging sa ngayon, mahaba pa rin po yung pila. Ayun, no. Ayan, pakita lang po natin. So dito, ayan. Ito na po yung gate, malapit na. Ayan. Medyo nabawasan lang kasi medyo mabilis po yung ano dyan, no, pila. So Dalawa po yung counter dyan, no? Dalawang linya. At yung ice cream, no? Medyo mahaba rin yung pila. Pakita natin. Yan, yung pila sa ice cream, mga kababayan, no? Ayun, no? So may nagre-refill pa, no? Hanggang dito yung pila. Ha, ayan. Pero yung nakapila dito, ito yung sinasabi natin, dalawang pila ang linya. Ayan, no? Papunta sa counter. Ayan, so yun guys, bukod sa libreng ice cream, meron din pong pre-taste na caramel macchiato. Tama, sir? Ayan si ma'am, oh, nag-pre-taste siya. Oh. Ay, ma'am. Ayan. So ayan nga itong pila, no? Medyo maambon-ambon pa rin po ng konti. Kaya nakapayong yung ating ibang mga kababayan, no? Ayan, gaya nga po sabi ni Diwata, marami po kayong magpipili ang menu dito. Ayan, no? So, kung nakikita nyo doon, tatlong ano po yan, no? Ayan. Hindi lang po natin maipakita ano, kasi against the light, no, pag ano, itong cellphone natin is ano, nagbe-blurred pagdating sa ilaw. Ayan, maraming maraming salamat po.